Ayan, mamaya-maya mag, magpapakain na ang ate ko. Kaya tuloy natin to part two. <laughs> Part two ng pagpapakain ng baboy. Ayan yung pagkain niya, oh. Part two.
Bate!
Ala! Ala, sige.
Yan.
Ganyan pala yun.
Mag-away-away na. Uy, tara, ano.
Sige. Ayan. Mm.
Mag-aaway-away na.
<laughs>
Nagutom na.
Pag may pa-sexy dyan, wala na. Hindi sila ano.
Hindi pwede.
Ba't ganyan ay itsura ng feeds ngayon?
Pellets.
Pellets na, oh. Oo. Dati kasi nung bata pa ako eh, hindi ganyan.
Hindi, meron din, pero pellet. Oo,
Yung parang, yung feeds na, oo.
mash, mash. Talaga.
Yan. Kailangan naka-measure yan, yung pinapakain mo.
Oo.
Parang isang, ano, timba. <laughs>
No, not really. Kung kulang pa, dagdagan.
Ah, pag kulang, dadagdagan.
Kasi mga one kilo, mga one kilo more than ang one kilo, one point five, ganun.
Ay, one kilo. Oh, ayan, oh, mayroon din siyang <laughs> marunong mag uminom. Ah, inuman pala yun. Sinisip-sip nila, oh. Ang galing naman. Naka-connect doon tapos sisip-sipin nila. Ayan, oh. Ayan guys, oh. Oh. <laughs> Siyempre dry yung ano, eh, pellets, parang dog food din. Siyempre pag dry, kailangan nilang uminom. Oh, yun, oo, oo, oo. Ang galing, oh. Ay. Ang galing na, oh. Umiinom. May ganyan pala, inuman.
Malaki. Ano?
<laughs> Ayan, meron pa ulit silang pagkain.
Maganda yan.
Oh.
Dagdagan ko.
Ang galing nga eh. Alam nila lahat.
Oo.
Uminom.
Oo.
Ayan ulit, oo.
Dry.
Mm. Dry kasi yung kinakain, kaya kailangan nilang uminom.
Sana kurang yung Sana kurang.
Alam naman daw nila lahat uminom. Ang galing, oo.
Kurang ano sa baby.
Mm. Ayan, hindi pa sila, ano, tapos kumain.
Tingnan ko kaya yung kandok ko.
Mm.
Bakit wala?
Para saan to? Na mash.
Yung para sa manok.
Ito. Ay, manok to. Ay, hindi pa ba tapos?
Tapos na pero
Mga manok.
kurang sa
May second, ano? <laughs>
hindi kasi yung mga nandito sa boundary ko.
Ay, hindi pa napakain. Andiyan pa, oh.
Kulang ako lang.
Kulang?
Kulang ko.
Kulang yung kinain nila. <laughs> Ano ba yan?
Kaya nasa na, pumasok pa rin.
Ayan, oh.
Namayat pa.
Maganda dito kasi marami silang tubig libre. Kaya maganda mag, mag ano, mag-alaga ng baboy.
Malinis pa eh. Talaga explain.
Oh, yun, oh, oh. Ang galing ng mga baboy, oh. Umiinom din sila pag, ano, pag natapos kumain, iinom sila. Ayan. Tapos babalik na naman sila sa pagkain.
Kasi dry.
Ayan, dry kasi eh. Ayan, tapos linis-linis na. Ano nga eh? Alis na? O, alis na sila. Okay. Natin yung ibang kulungan ng ate ko. Yun na, naglilinis na siya doon. Ayan, ito yung brown na lalaki. Oh, hindi pa kayo nakalinis. Oh, bakit inuubo ka? Inuubo pa siya. Oh, ito naman. Oh, mag-isa naman to. Bakit to mag-isa? Ah, walang Carol. Bakit mag-isa?
Away, away.
Ah, away-away.
I only one white.
<laughs> Ayun, ulo, ulo, ulo. Tignan nyo to. Oo, oh, oh. Ha?
Only one white.
White, white.
Ay, naku. Pakarnehin, ano?
<laughs> Ay, kakarnihin siya?
Busog, lusog.
Busog-busog.
Busog, busog sa
<laughs> Ayan. Hala. Kailangan nilang linisan. Lilinis na. Ilang minutes lilinisan to?
matagal.
Bakit itong pato mo andito?
Tinanggal ko din dahil masyadong malibog yan.
<laughs> Anong ba to? Lalaki?
Oo.
Malibog.
Kasi may anak.
<laughs> Ay, pati may anak. Gusto niya.
Oo.
Ayan, may black and white naman to.
Eh, nakaduma, eh, may mga baby.
Oh. Ayan. Ayan sila.
Tinanggal ko na naman.
Meron pa doon. Ay, buti hindi.
Ang panula naman dyan, yung nag-uukop isang mapanan ko man tinik-tinik
Ayan, oh. Ayan. <laughs> Ala.
Ay na, nakadugi.
Dungrit pa sila, lilinisan.
Nagrulugit.
Madumi pa. Hindi pa sila nalinisan. Kailangan linisan ni Manang Carol.
Silang mga luwang.
Ito yung kanyang lalagyan ng pagkain.
Huwag na ito.
Dito. Yung mga pagkain nila, ganyan. Ah, yan o, pellets. Pellets ang itsura.
Esther, don't advertise the name, especially the name.
Oh.
Don't
Hindi. Hindi ko naman ano.
say, ano.
Yan o, pellets.
Bayaran pa ng ano, kumpanya.
<laughs> Kaya nga eh, wala. Hindi ko nil- hindi ko naman na video. Ito medyo maliliit pa. Ito nga eh, ilang kwanto months. Ano nangyayari dito? Bakit ganun yung puwet niya?
Ano yung propulap?
Ha?
Propulap.
Propolax? Ano yun?
Ah, uh, alborana?
Ay, almoranas.
Propulap.
Nag-aalmoranas din pala ang baboy.
Oh. Kasi masyadong busog siguro, baka tinapakan na yung tiyan.
Ayan, oh. Hello, wawa naman ang puwet. Masakit.
Pero ano, maganda palang sugar.
Ha?
Sugar.
Sugar?
Yes.
Ilalagay mo?
Yes.
<laughs>
It will help ako. Pero late night, hindi ko ano, malilimutin.
Maghihil. Mm. Oh, pwede pala ang sugar sa'yo.
Oh, I search eh.
Para ma mahil yung ano mo, almoranas daw.
Kaya yan ang ginagabilang manan eh. Oo, lumit, mas pas, pabili.